Ay, madilim na agad. Ang bilis ng dumilim ngayon mga kaibigan. five thirty pa lang pero madilim na oh. Dati alas otso maliwanag pa. So ganito talaga dito pag uh, pa-winter na mga kaibigan. Maaga ang dumidilim. At ito nga pala yung mga apartment dito. So kamusta nga pala kayo mga kaibigan doon sa mga kababayan natin na dumating dito sa South Korea nung Martes at napunta sa kanilang mga employer kahapon. So yung kasama namin mga kaibigan na na-select ni boss, dumating na kahapon dito sa company namin. At ako nga yung tinawag ni boss kasama yung bagong dating namin. So ako kasi ang huling dumating dito or medyo matagal na sa mga kasama ko, kaya ako yung tinawag ni boss. So ganoon naman talaga kung sino yung medyo matagal na dito, siya yung sinasama sa mga bagong dating dun sa office. At i-share ko lang sa inyo mga kaibigan para dun sa mga bago dito sa South Korea, sa mga bagong dating. Ah, yun nga, ah, tiningnan nga yung visa nung bagong dating namin na kasama. So mga kaibigan, yung mga bagong dating dito sa South Korea, yung masasabi ko lang sa inyo, ah, ingatan nyo po ang ah, mga passport nyo. Kung wala pa po tayong uh, A R C mga kaibigan, iwasan po muna natin yung maglalabas-labas. Kasi yun yung kabilin-bilinan ni boss doon sa kasama naming isa. Kasi tiningnan niya nga yung visa na uh, pang three months lang. Kasi dito sa South Korea mga kaibigan, pag dumating ka, pag galing ka pa lang ng Pinas, mayroon kang tatlong buwan na kailangang maayos yung A R C ng company. Kaya yun ang pinapaliwanag ni boss talaga doon sa kasama namin, at yun nga sinasabi sa akin na dapat pag ang visa mo or wala ka pang A R C, dapat ang ruta mo lang talaga dapat sa bahay at company lang. So yung kabilin-bilinan ni boss kasama yung isang namin, yung director ng company namin, na bahay at company lang yung pwedeng uh, puntahan niya. Bawal muna siyang pumunta sa kung saan saan kasi sabi ni boss, uh, yun lang sinabi ni boss sa amin na pag nahuli baka pauwi ng Pinas. Pero alam ko naman na kahit uh, wala pang A R C, basta valid pa yung uh, ninety days na binigay sa'yo pagkagaling mo dyan sa Pilipinas ay okay lang naman. Pero yun nga ang masasabi ko mga kaibigan, kung anong sasabihin sa atin ng ating amo ay mas maganda na sundin na lang natin para hindi na tayo magka-problema, no? So yun lang naman. Uh, simpleng instruction lang naman ng amo natin na kailangan natin sundin yun. Kasi syempre, once na nahuli tayo, wala pa tayong A R C, kahit na mapakita natin yung three months na valid nung visa natin dun sa papel, di ba? Dinidikit yun sa passport natin dun sa mga bagong dating.
So mas maganda na rin na sundin na lang natin yung sasabihin ng ating sadyang nim para wala nang maging problema. Kasi malay mo, di ba, kung magka-problema tayo tapos magpapaliwanag pa tayo sa amo natin, so mapapagalitan pa tayo ng boss natin kasi katulad nga nun sa kasama ko na kabilin-bilin na niya na, Jerome, uh, wag mo nang pupunta sa ibang lugar, company at bahay lang naman. So simpleng instruction lang mga kaibigan na dapat nating sundin pag sinabi sa atin ng amo. So hindi naman masama yun kasi yung company namin hindi naman mabagal sa pagproseso ng mga E R C. Sa iba kasi sinasagad pa yung three months eh. Dito sa company namin hindi naman. Tulad lang nung uh, dumating nung June, bali isang linggo lang kasi yung pagitan nila. So kaya inantay na lang na pinagsabay na lang nakuha na ng E R C ng boss namin. Pero yung dumating kahapon sa amin na isang kasamahan namin dito sa bahay na isang Pinoy nga, sabi sa akin, sa Monday yun aasikasuhin na yung E R C niya. So one month lang yung aantayin, mayroon ng E R C. So yun, pwede na siyang maglalabas. Yun nga mga kaibigan na sabi ko, simpleng instruction na kailangan sundin natin para hindi tayo magka-problema. So dito sa South Korea mga kaibigan, may mga bagay tayo na hindi dapat gagawin. Lalong lalo na pag nakuha natin yung E R C natin, ano? Yung E R C natin dapat, uh, kasi personal natin yun eh. Hindi natin pwedeng i-share yun nga kahit saan. Huwag nating pipicturan tapos i-send natin sa mga tropa natin kahit kakilala pa natin. So sa masakit man na sabihin mga kaibigan, minsan kasi yung E R C natin talaga nagagamit yun sa mga bagay na uh, pwedeng ikasama natin. So ang masama pa doon, minsan kababayan talaga natin ang gumagawa ng ganun. Hindi natin alam kung saan saan natin nasend yung picture ng E R C natin tapos nagagamit na pala sa paglulon ng bangko, ganun sa pag, sa pag-utang mga kaibigan. So maraming mga kababayan natin na nang, ang nagawa ng uh, ganyan dito sa South Korea na hindi nila alam marami pala silang utang. So tulad nga nung nakausap namin dati sa bayan, sa Gimhae. So nagkaroon sila ng utang, bali dalawa sila, nasa thirty million mga kaibigan. So parang na-scam talaga sila doon. So hindi nila alam kung paano nangyari, ba't nagkaroon sila ng utang na ganun. So ayun, yun ang uh, sakit na katotohanan na minsan talaga yung mga kapwa natin uh, O F W sinasamantala yung uh, kakulangan pa natin sa kaalaman. Kaya ito yung nire-remind ko sa mga kababayan natin na bagong dating dito sa South Korea, pag meron na po kayong E R C, pakaingatan po natin yon. Kahit uh, sabihin man mga kaibigan na sa kasama natin sa bahay na sasabihin na pwede bang hiramin yung E R C mo kasi kailangan ko ng pera, so maglo-loan ako sa bangko. So wag ganun mga kaibigan, kahit na bago pa lang tayo at matagal na sila dito, sabihin na lang natin na ah, hindi pwede kasi baka oh, maggawa na lang tayo ng rason, baka Bigla din ako mangutang, kailangan ko ng E R C. Wag na wag po natin gagawin na ipapahiram po natin yung E R C natin. Ano, tandaan po natin yan sa mga bago natin para wala tayong maging problema. So yun lang naman mga kaibigan ang gusto kong ipaalala doon sa mga bago natin dito sa South Korea. Kasi yung ibang mga rules naman dito sa South Korea, sinasabi naman yan sa orientation natin or doon sa tatlong araw or dalawang araw na training natin dito sa South Korea. Maging dyan sa Pilipinas mga kaibigan, di ba nag-training tayo? Yung mga bawal, wag na lang natin gawin para hindi tayo magka-problema. Uh, isa pa mga kaibigan, share ko lang sa inyo kung talagang uh, nandito na kayo sa South Korea o matagal na ito para sa mga pangkalahatan mga kaibigan. Doon sa mga kababayan natin na nagda-drive talaga ng uh, sasakyan na walang lisensya, kahit sabihin natin na uh, motor man yan, uh, kahit nga electric bike dito, alam ko kailangan ng lisensya eh. So wag na po nating susubukan na mag-drive ng mga ganun kung wala po tayong lisensya. Kasi hindi natin alam po ang disgrasya, ano. Baka mamaya madisgrasya tayo tapos yun, mahuli tayo. Napakalaking uh, multa po yun mga kaibigan dito sa South Korea, driving without license. Ang mga driver dito mga kaibigan, uh, share ko lang yung sa company nga namin, pag kami nagwiwisik or nagpapainom si boss sa labas, yung mga kasama namin Koreano na may mga sakyan, hindi na sila nagda-drive. Nagtatawag lang sila ng mga on-call na driver, pinagda-drive nila yung mga sasakyan nila. So nagbabayad na lang sila. Kaysa naman mag-drive sila ng lasing tapos matsimpuhan nga. So ayun, napakalaking uh, kasalanan yun dito sa South Korea na magda-drive ng lasing. Ang pagkakatanda ko nga mga kaibigan, mayroon tayong kababayan dito sa South Korea na nadisgrasya sa motor, kung hindi ako nagkamali. So yun, nadisgrasya na siya tapos uh, wala pang lisensya. So doble dagok mga kaibigan. At yun ang gusto kong ipaalala sa mga kababayan natin, sa mga bagong kasama natin dito sa South Korea, mga bagong O F W na dumating. So wag na lang po natin subukan yung mga bagay na alam natin na pagdating ng uh, oras na may nangyaring disgrasya ay pagsisisihan natin yun. Sayang yung uh, oras at panahon na igugugol natin dito tapos magbabayad tayo na magbabayad ng mga hindi natin inaasahan na pagkakautang, di ba? So ingatan po yung E R C at uh, good, uh, good luck doon sa mga kababayan natin na dumating na. So kung anong uh, purpose nyo, kung bakit kayo nag-abroad, ito lang ang mapapayo ko sa inyo. Sa tagal ko na din dito sa South Korea, limang taon, o hindi ganun katagalan, pero masasabi ko lang na mas maganda po sa una pa lang ng mga taon natin mag-ipon na po tayo. Mahirap na po kasi maghabol pagpatapos na yung kontrata saka tayo maghahabol ng uh, pag-iipon. So mas maganda sa unang mga kontrata pa lang natin may na may nabibili na tayo na mga kung ano man, uh, katulad ng mga lupa, ganun. So kung anong goal natin para sa pamilya natin bago tayo nag-apply papuntang South Korea, uh, gawin po natin mga kaibigan. Huwag po natin sayangin yung uh, taon na itatagal natin dito. Kasi siyempre dito sa South Korea, no, baka maging rason nyo, oh, matagal pa naman ako dito.
Uh, pwede namang four years and ten months, tapos pwede pang masinsir. Pwede pang umabot ng uh, kulang-kulang ten years dito sa South Korea, saka na ako mag-iipon. Uh, sana uh, masabi ko lang sa inyo, disclaimer, hindi po ako magaling sa mga ganong uh, pag-iipon. Pero masabi ko sa sarili ko na satisfied naman ako. Pero sana po uh, doon sa mga kababayan natin na nagkaroon ng pagkakataon na makapunta dito sa South Korea, wag po natin sayangin yung pagkakataon na binigay sa atin ni Lord. Sana mag-ipon po tayo mag-ipon. Kasi hindi po tayo habang buhay nandito sa abroad. So yun lamang po mga kaibigan, yung mga nabanggit ko po, yun ay base lamang po sa aking mga kaalaman at sa pag-research na rin. So ingatan po natin yung mga bagay na uh, ikakasama natin dito sa South Korea or maging kahit saan man sa mga kapwa natin O F W na nasa abroad. So ang goal natin, kaya tayo lumayo sa ating pamilya dyan sa Pilipinas, so mabigyan sila ng magandang kinabukasan yung pamilya natin. So mag-ipon tayo kasi yung iba naman talaga ginagawa yun para magkaroon ng sariling business pag umuwi na sa Pilipinas. So yun lamang mga kaibigan, maraming salamat sa mga nanood at sa mga ating mga bagong followers. So maraming salamat sa mga nag-share ng aking video at sa mga na-inspired po, maraming salamat sa mga nag-P M sa akin. So maraming salamat sa suporta nyo at yun lang mga kaibigan. Sa mga aspirant po natin, wag po kayong titigil na mangarap makapunta dito sa South Korea dahil kami pong nandito sa South Korea ay nangarap lang din dati. Pero ngayon po, andito na kami. Kaya sinasabi ko sa inyo na lagi po tayo magtiwala sa ating sarili. Kaya nyo po yan. God bless po sa ating lahat.